Sa pusod ng Sierra Madre, kung saan ang mga anino'y sumasayaw kasabay ng hangin, nakatira si Lira. Sa edad na 10, ang mundo niya'y ang liblib na kubo at ang walang hanggang gubat. Wala siyang ibang kalaro kundi ang mga ibon at ang mga bulong ng kalikasan. Ngunit may kakaiba sa katahimikan ng kanilang bundok, isang bagay na hindi maipaliwanag ngunit laging naroroon, parang anino na sumusunod sa kanyang bawat hakbang. Isang gabi, habang naghahanda ng hapunan ang kanyang Lola Piseng, narinig ni Lira ang isang mahinang kaluskos sa labas. "Lola, ano yun?" tanong niya, ngunit tanging ang lagitik ng apoy ang naging sagot. Nang sumilip siya sa bintana, nakita niya ang isang figure sa di kalayuan, nakatayo sa gilid ng kakahuyan. Hindi niya maaninag ang mukha, ngunit ramdam niya ang titig nito, nakatitig sa kanila. Kinabukasan, nagpaalam si Lira na pupunta sa ilog upang manghuli ng isda. Ngunit habang naglalakad, napansin niya ang mga kakaibang marka sa lupa, parang mga yapak ng hayop na hindi niya kilala. Sinundan niya ang mga ito, dala ng kanyang pagkaosyoso, hanggang sa makarating siya sa isang madilim na bahagi ng gubat. Doon, nakita niya ang isang lumang altar, puno ng mga patay na hayop at mga kakaibang simbolo. Biglang naramdaman niya ang isang malamig na hininga sa kanyang batok. Lumingon siya, at nakita niya ang figure mula sa nakaraang gabi, mas malapit na ngayon. Sa pagkakataong ito, nakita niya ang mukha nito, pula ang mga mata, mahahaba ang kuko, at may ngisi na nagpapakita ng matutulis na ngipin. Tumakbo si Lira, tumakbo siya ng mabilis hanggat kaya niya, pabalik sa kanilang kubo. Ngunit hindi doon natapos ang kanyang pagsubok. Gabi-gabi, naririnig niya ang kaluskos sa labas, ang mga yapak sa paligid ng kanilang bahay. Minsan, nakikita niya ang figure sa kanyang panaginip, sinasakal siya, kinukuha ang kanyang kaluluwa. Isang araw, nagkasakit si Lola Peseng. Lagnat, ubo, at hirap sa paghinga. Alam ni Lira na kailangan niya ng tulong, ngunit malayo ang bayan at wala silang paraan para makarating doon. Sa kanyang desperasyon, naalala niya ang mga sinabi ng kanyang lola tungkol sa mga espiritu ng bundok, na maaaring magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Kinausap ni Lira ang mga espiritu, nag-alay ng dasal at paggalang. Humingi siya ng tulong para sa kanyang lola. At sa kanyang pagtataka, isang matandang babae ang dumating sa kanilang kubo, may dalang mga halamang gamot. Pinainom nito si Lola Peseng, at hindi nagtagal, bumuti ang kanyang kalagayan. Ngunit bago umalis ang matanda, binalaan niya si Lira. Ang bundok na ito ay may lihim, anak. Mayroong isang nilalang na nagbabantay dito, isang nilalang na naghahanap ng kaluluwa.
Mag-ingat ka, Lira, dahil ikaw ang kanyang napupusuan." Mula noon, mas naging maingat si Lira. Hindi na siya naglalakad mag-isa sa gubat, at palagi siyang nagdarasal. Ngunit alam niyang hindi siya maaaring magtago magpakailanman. Sa isang madilim na gabi, naramdaman niya ang presensya ng nilalang, mas malapit kaysa dati. Humarap si Lira sa nilalang, hindi natakot, kundi may tapang. "Bakit mo ako ginugulo?" tanong niya. "Dahil ikaw ang pinili," sagot ng nilalang. "Ikaw ang magiging tagapagbantay ng bundok, kapalit ng iyong kalayaan." Ngunit hindi pumayag si Lira. Alam niyang hindi niya iiwan ang kanyang lola, hindi niya isusuko ang kanyang kaluluwa. Lumaban siya, gamit ang kanyang talino at ang kanyang puso. Sa tulong ng mga espiritu ng bundok, nagawa niyang talunin ang nilalang, at pinalayas ito mula sa kanilang lugar. Mula noon, naging tagapagbantay si Lira ng Sierra Madre, hindi sa pamamagitan ng pagpapasakop, kundi sa pamamagitan ng pagmamahal at paggalang. Pinangalagaan niya ang gubat, inalagaan ang mga hayop, at tinulungan ang mga nangangailangan. At kahit kailan, hindi na siya muling ginambala ng nilalang, dahil natutunan nito na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa takot, kundi sa pag-ibig at tapang.